Good morning, good morning, everyone.
Good morning, good morning!
Everyone. My name is Inday Kokak.
Ayan.
Kakawi ko lang ngayon sa
Yes, my name is Ajie Tajala. Ayan, kung bago na kayo sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe!
sa YouTube channel. Don't forget to subscribe.
And for today's video, guys, ano gagawin natin?
Yes. Yun na, guys, ngayon kak kakarating na namin sa bahay ko dahil si mama ngayon nabutan namin, naglalagay siya ng malagkit sa buho.
Yes.
Kasi lot-lot.
Ano ba yon? Ano ba yon? Yung ipapakita natin sa mga uh, masugid nating mga supporters.
<laughs>
Yung so ayun na nga mga kabisig, ipapakita po natin
Yes.
Aray ka.
ngayon ang kanilang uh, traditional na every year po is gumagawa po ang mga magulang ni Inday ng uh, klase ng pagkain, yung kakanin na
Yes.
Dang, alaka dang.
tinatawag natin guys.
Yes po.
So ngayon guys, ipapakita po namin sa iyo mga kabisig kung ano ba yung pagkain na to at paano ba yung proseso ng pagkain na ito mga kabisig.
Hawakan mo dang.
So yan, excited ba kayo?
Yes.
Excited ka ba, Day?
Yes, excited na ako dahil gusto ko nang makita ngayon si Mana.
Yeah! <laughs> So ayan mga kabisig, so ayan, kung excited na
<laughs>
Nagawa kami ng
lahat,
Yes.
lotlot.
so ito na mga kabisig, ang tawag pa sa pagkain, ang tawag sa kakanin na yun, Day?
Linotlot.
Yan, nilotlot. Ano nga ba yung pag sinabi nilotlot?
Lotlot yung ano, ah, baga sa ano ng ano, sa ano namin ng nitibo. Naloding ako sa naloding.
Lotlot!
Yun na ba guys, ah, ngayon ay kakawi lang namin.
Maglalagay kami! Dali niya, bilis!
Eh, ngayon guys, napapasalamat ako dahil day off ko ngayon, wala akong pasok.
Tapos,
Bukas pa yung duty ko.
yes, saktong-sakto.
Sakto.
Ate, actually, ang tinanong ko sa'yo kung ano ba yung lotlot, saan ka napunta? Piniin na naman ikaw talaga. O tara na nga mga kabisig, ako, naubuha ako kay Inday, so sabi ko sa inyo.
<laughs> So, talaga, <laughs>
So ayan mga kabisig, so ngayon nandito po tayo sa tahanan ng nanay ni Inday. Ito nanay ni Inday ngayon is ginagawa niya po yung tinatawag na lutlot. So ang lutlot mga kabisig ay made from buho. Buho ba tawag dito?
Opo.
Buho, yan. Buho mga kabisig. So dito po ay nilalagay ang mga, um, yung bigas po ba, auntie, is inano mo na siya, yung
Bilag.
Hugas siya.
Bina, binabad.
binilad siya? Ay, ito,
Binabad.
Binabad.
binabad muna natin. Binabad mo ng, binabad mo.
Binabad mo na buong magdamag.
Isang araw, isang gabi. Magdamag yan siya.
Tapos, after natin binabad, auntie,
Hinugasan.
Inanlawan.
Bigas lang siya.
hinlawan.
Dalawang beses mag-anlaw.
Bago
Bago
Ilagay sa buho.
Ilagay
ilagay na sa buho at magata na.
ilagay sa buho. Siyempre mga kabisig, yon um, yung bigas, uh, ito yung, yung bigas po mga kabisig is malagkit na bigas po siya, malagkit. Ano mga kabisig. Then, then, siyempre kukuha ka ng buho, then after ng kukunin ng buho mga kabisig, hugasan siya ng maigi itong buho nito mga kabisig bago ilalagay yung bigas. Tsaka yung katanggata ng niyog mga kabisig, ito, isang balde oh.
So, ibig sabihin ito, ma'am, auntie, kahapon pa kayo nag, ano?
Hindi ka, kanina lang,
Kudkod?
Hindi kaninang
Kanila.
Ay, ang
madaling araw.
umaga lang.
bilis naman.
Mm.
Sigaret.
So, madaling araw pa lang po sila nagkudkod na ng niyog.
Madaling araw.
So, ang daming niyog. Ilang inubos ate ng niyog na niyog. Grabe. Yung, ano niya, oh.
Sapal.
Yung sapal niya, oh.
Kontra twenty.
So, ito, nakuha nila auntie yung, ano niya, sobrang, sobrang dami. So, sobrang kailangan maaga pa dito mga kabisig, naka-prepared ka na para gumawa na, ano, kasi medyo, medyo, ano siya, medyo mahirap gawin.
Ba't, ba't,
Mahirap, mahirap siya gawin.
Matrabaho siya.
bakit may puno ng niyog na kasama?
Ay, puno lang yung pala. Yung pala guys, pasensya yun yung bahay ko dahil masyadong kalat. Wala kasi ako dito, medyo busy-busy ako sa aking trabaho, sa barkadas, pamilya barkadas.
Ah. Ay, okay, okay.
So, auntie, bakit ba natin, or bakit niyo po ba ginagawa uh, every year yung
Mabitang
Bawat taon yan para pang-alay sa mga ninuno na nawawala na.
lutlot?
At saka sa Panginoon, kung magtanim
Mm.
Okay.
kami, inihingi sa Diyos na walang magkain ng mga pagtanim, mga palay.
Mga pag, mga tinanim na palay.
Palay nila.
Ay, ibig sabihin pala ngayon is, uh, ano na, month
Mm.
Kaya, oo, oo, magtanim na
ng taniman ng palay ulit ngayon. Ah, okay. Yung
Ngayong April.
ngayon.
kaingin, di ba? Ate Dalang?
Oo, kainin na.
Ah, okay. Ta
Kaya sa amin yan, ganun yan. Bawat taon, ganun.
talagang nag-aalay kayo ng mga ganitong pagkain talaga at gumagawa kayo ng
Oo, oo.
Makatay.
ganitong pagkain.
Para walang mga hayop, walang daga, walang tayangaw.
Wala lang yan. May kulang pa man yan. Ay mulmul pa yan dapat.
Mm.
Mulmul. So, ayun, may mga, mga kabisig, maliban pala dito sa lutlot is gumagawa pa siya ng mulmul.
Hmm.
Yung mulmul, yun yung iniinom?
Ano pa?
Hindi po.
Ay, iba. Yun yung bigas din.
Yun po yung guys, mamaya, ma ah, oh. Oh, sir.
Akala ko yung mul...
Yung kanin, sir. Iba naman yung ginasabi mo, sir.
Ah, okay, okay. Yung kanin na matamis
Yung,
Nilalagay sa badyang.
siya. Yung nilalagay sa
yung isa na,
Sa dahon.
badyang.
Ay, Makati!
Ah, makat...
ay, hindi pa ako makate.
Yeah. <laughs>
Yung sinasabi ni sir na ano, yung inom, isa po yung ano, tawag dito ay yung sangtabad.
Tama, tama yun.
Tabad. Ah, okay.
Ay, sorry mo.
Ay, nanalaglag na.
Isa pong tabad. Yun po mamaya patitikman natin si Sir, si Sir Raj.
Akala ko, masarap yun, di ba?
Hindi, opo. At saka si, si ak, aking mga boss na dalawa.
So, auntie, yung lalagyan nyo, hindi ko kulangin.
Tawag ni Sir.
Siyempre mga kabisig, tulungan po natin si auntie maglagay.
Ay, wala pang gata yun.
Ay, lagyan pa? Ay, sorry, sorry. So, mga kabisig, sorry, nalagyan pa pala ng gata.
<laughs>
Isang balde ba?
Lagyan na.
Isang, ano, katik, auntie.
Hindi.
Ano, hindi punuin.
Lang.
Ganyan.
Oo, tama lang yun.
Yan, ganyan na.
Bitsa, bitsa, mga tangang tawag dito.
Tapos, ilagay mo na dito.
Hmm?
Hindi pa nalagyan ang gata ito.
Yan, may gata na yan. Basta pinatay, may gata na yan.
So, mga kabisig, napakat, ano, matrabaho yung ganitong, ano.
Matrabaho.
Lahat to, ate, ubusin ko? Okay na yan?
Okay na yun.
So, matrabaho siya mga kabisig, totally yung, ano, yung ganitong, ano, pagkain.
Saka na.
So, kailangan, uh, nandyan yung buong puso ka na maggagawa.
Yes, patience mo,
Patient na gagawin ganito. Kung, hindi, kung wala kang patient, ay naku, hirap. Kasi naman naman, puputol ka pa ng kawayan, ng buho.
lilinisan mo
Linisan mo pa siya. Tapos, babarin mo, magpuputol ka ng niyog. Sobrang hirap siya. Pero, ayan, dahil isa sa mga traditional po ng mga uh, katutubo nating Palawan dito sa bayan ng, dito sa atin sa Brooke's Point sa Palawan. So, yun po tayo, yun po talaga ang ginagawa nila every year. Ang pag-aalay nito sa mga sinauna, sinaunang, ay sa mga mga ninuno natin, then sa kay, kay God na rin.
para pasalamat. Oh.
Yun mga kabisig.
Yun pala guys, uh, napapasalamat ako kila sir yung nakaraan kasi binigyan ako ni sir ng pira. Pagka alam nila sir, ginastos ko daw sa ano, sa mga sa mga lalaki.
Lalaki.
<laughs> Guys, sorry, pasensya na hindi ko ginastos, binigay ko kay mama. Ito na po yung binigay niya na malaki para po sa
Very good.
Wow! Yun pala yun.
ano.
Galing. Iba-iba na rin talaga si...
Opo. <laughs> Basta po.
Ang bait naman ni Inday Kokak, samaan talaga siya.
Oo.
Yes. Dahil si mama po nagsabi na nakaraan kasi sinabi niya ko, ay, be, wala tayong ano, hindi tayo makaluto kasi wala kaming pera.
Ibang-iba na rin talaga.
Sabi ko, ma, sige, sabi ko may natabi ako dyan isang libo, ibili mo na lang.
Wow.
Yun nga po, ito na ngayon ginagawa namin nila, sir.
Congrats.
Yes, sir.
So ayan mga kabisig, nandito na po tayo sa bukid na kung saan yung bukid nila Inday Kokak mga kabisig.
Yes.
Ayan o, sa likod natin bukid na o.
Yes. Hindi pa po yan, ma malala po po yan.
Charan! Di ba ganda? Sa ganda mga kabisig. So ngayon mga kabisig, malapit po tayo sa ilog.
Yes.
Yung ilog na pupunta natin, nandoon po yung mga ibang kamag-anakan ni Inday Kokak, na mga kokak din na magluluto.
Yes. Ah!
<laughs>
Hindi po. <laughs> Gaga, ako lang po yun yung pukak.
Oh, charot, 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 charot.
Grabe ka naman, ha?
Pupuntahan po natin ngayon sila. May mga nagluluto po kasi sa tabi ng ilog mga kabisig.
Yes.
Di ba? Kaya, siyempre tayo naman mga kabisig.
Kain kami ng luto kasi.
Kaya natin pupuntahan tayo kabisig.
Bakit ah? Ala.
Hindi lang pagbablog.
Bakit, bakit ang mukha namin dalawa maitim? Kami kasi gawang maputi. <laughs> Prefer.
Oo nga, ganun talaga pag freeze.
Ay.
Okay, pag freeze.
Freeze!
Yes.
Freeze!
So ngayon mga kabisig, excited excited tayo, di ba?
Freeze! Freeze! <laughs> Okay.
Excited tayo kasi nga titikman natin yung luto nila.
Yes! Yes.
Kasi mga kabisig, sabihin tayo, abutin na ng hapon. Oh my God, maghihintay ng hapon mga kabisig para makakain ng lot-lot.
Yes. Yes.
So tara mga kabisig, tama lang yung arte-arte. So yung mga kabisig, kung makita nyo yung marami na nakaumpok doon, pupuntahan natin doon. Sila ay gumagawa rin at nagluluto rin sila ng lutot mga kabisig. So tatawid natin itong ilog na ito mga kabisig. May, ay! Diyos ko madulas, oy.
Yan po, medyo mahirap dahil madulas yung daan. Medyo kunti na yung tubig.
Ah, dito na sila magdala. So pupuntahan natin itong mga kabisig ko. Yan, yan. Maraming tao dyan.
Sabi nila.
Puntahan natin yung kamag-anakan ni Inday nandoon.
Dating ang kama, mga uncle ko doon sa baba.
Diba? So ngayon,
Ngayon guys, medyo ano sila, ibang grupo kasi doon, ibang grupo doon, ibang grupo nila.
doon, iba doon, iba doon.
Kaya pala guys, uh, ngayon, tingnan natin kung nakaluto na ba sila o wala pa.
Kasi kakain na po tayo pag nakaluto na sila.
Ay, hindi po, mamaya pa po, mamaya hapon po yun.
<laughs> So mga kabisig, puntahan po natin ang mga kamag-anakan ni Inday Kokak doon na nagluluto ako dito. So may kain na po kami kaagad. Char! Ay, hindi mga kabisig, char lang. Kasi ano sabihin mo kabisig, yung after lang po luto itong kanilang niluto mga kabisig na bigas, ay dadasalan po ito nila at pagtitipon-tipunin po na lahat ng mga magkamag-anak, lahat dito po ng mga tao dito sa sa tribo na ito mga kabisig ay magtitipon-tipon sila mga kabisig at, at dadasalan po ang pagkain na bago nila pagsasalo-saluan mga kabisig. So, so ngayon mga kabisig, let's go, puntahan natin.
Go, okay.
Marimar!
Hindi ako yung mga
Out! <laughs> Dito ka muna, dito muna tayo sa, sa ating camera, di ba? So mga kabisig, malapit na po tayo sa mga, ano, sa mga marites.
Marites!
<laughs> Tsaka hindi, sa mga...
Hindi pa, kami pa yung mga marites. Marites kami, ang kakapal na mukha namin.
<laughs> Oo, pumunta kami dito.
Pumunta kami sa ilog.
<laughs> Para may kikain ng lutlot. Char. So kaya pupunta natin, nandito tayo mga kabisig.
Char lang. Okay.
At ano, siyempre, mga kabisig, ay talaga, mais mga kabisig. <laughs> Sa mga kabisig, dito sa, ano, dito sa tribes nila Inday, mga kabisig, pag mag-ano tayo, mag-greet tayo ng good morning to mga kabisig, sabihin lang po natin dito sa kanila, di ba sa atin, ba, ba, magandang umaga sa Tagalog, good morning sa English. So, dito, dito sa kanilang language po mga kabisig ay manungang masubo, which means yun ay good morning. Yan, tara mga kabisig. So, yan yung mga natutunan natin mga trivia mga kabisig. <laughs>
Wala, medyo naiya lang ako. Wala pa akong ano.
Huwag ka mahiya.
Bakit naiyak ka?
Huwag ka mahiya basta may pagkain dyan.
Ah, ang kapal.
<laughs>
Ang kapal na mukha. Ah.
So as you can see mga kabisig, sobrang busy-busy pa po nila dito ngayon.
Yan na guys, medyo busy-busy sa uncle.
So, um, ginagawa pa rin po nila kanilang mga lutlot na tinatawag na nilalagay sa kanilang mga kanya-kanyang mga buho, di ba? Siyempre ba si ate, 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 kaya
Yan na guys, eh, uh, medyo ano na, medyo luding pa si Inday pa.
So ngayon dito kay ate. Dito kay ate ngayon, Day. Ate, may luto na ba?
Yes po.
<laughs>
<laughs> Wala pa, wala pa daw kasi ilaw pa.
Ano ba? Oo. Saan yung magdadasal ngayon?
Doon sa taas pa.
Ah, so, tingnan niyo mga kabisig kung, kung gaano nakadami yung kanilang mga na-prepared.
Bahay pa. Pagluto na.
So, lahat ito is lalagyan na ng mga, mga ano, di ba?
Ano sabi?
Lalagyan na ito ng mga laman. So, lalagyan na lang siya ng gata. Then, after nun, is isasalang na siya doon sa kumukulong tubig. Ah, siya ito!
Ay, apoy, kumukulong tubig, ano yan, magkape?
<laughs>
Ay, sorry pa, ano po yun, apoy po yun.
Kumukulong! Ay, yung, yung nagliyab na apoy, di ba?
<laughs> Nagliliyab, katulad niya, liyab.
Oo, so ayan.
<laughs>
Nagliyab. So, wait lang, dito tayo.
Ano ba?
Anong ano mo, anong masabi mo sa kanila?
Ano sabi ko?
Ha? Tayo.
Ano pa?
So, ang sarap dito mga kabisig kasi nga, oh, tinakpan mo na ako.
Ayan, ano. <laughs> Yung pala guys, ah, uh, magandang magandang umaga sa inyo mga ano, mga kapatid na, ay kuya ng, <laughs> sorry, kuya ng, ng mama ko, yung mga side ng mama ko, tapos mga pinsan ko, tapos at, yung ate, bilang ate ko na siya, si Ate Dam, si Ate Gaira, yung mama ni,
Aray! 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 The exit! Oh, okay lang.
Hello. Mildita.
si Auntie Mildita, yan po yun.
So ngayon mga kabisig, guy, guy tat hindi ko, tatanungin natin sila ulit ngayon kung bakit nga ba nila ginagawa every year ang paglulutlot.
So,
So bakit nga ba ninyo ginagawa every year ang paglulutlot? Explain please, bilisan niyo. <laughs>
Sa akin, pagkakaalam ko lang, ginagawa namin ito sa ano, traditional sa katutubo namin,
Yung sana.
Oo, sa inyo.
ninuno namin. Bago magkaingin sa bukid, magawa mo ng ganito bilang ialay sa Panginoon.
Ah, ayun. So, ayun mga kabisig, may nakuha na naman tayong bagong idea about sa kung bakit ginagawa every year ang paglulutlot mga kabisig.
Bago magsimula, kaingin.
Ay para may alay sa mga sa ating Poong Maykapal, di ba? At the same time, may alay sa mga may gawa, may likha ng ating mga ano, kalikasan.
Mm, kalikasan.
So ayan, di ba? So siyempre mga kabisig, um, tayo dito maghihintay lang tayo <laughs> ng luto.
Yan mga kabi, mga guys, ang kakapal ng mga mukhang <laughs> Yan yeah, yeah, yun pala, hindi, hindi ano ko din.
Tayo, bakit bumaliktad pa?
Yun na pala guys, um, tutulong tayo sa kanila dahil hindi, hindi pa tapos.
Ay, naku talaga.
Natakpan mo na sisi.
Hindi pa natatapos.
Takpan, nakasimula pa lang.
Tutulungan natin sila ulit mga kabisig kasi may meron po tayo nakikita ditong ano, yung mais.
Mais! Ay, yan pala, ang tulong niya, mais lang pala.
Tutulong tayo, tutulong tayo mga kabisig para at least meron tayong mais mamaya.
Merienda lang yan, merienda.
<laughs>
Saan ba ang yan? Yan.
Yung wala pang gata.
Lagyan pa ng gata.
Opo. Walang gata yan. Abi, igiba niya ako ng isang ganito.
Balagyan pa.
Saan yung gata?
Ay, batangan na kano.
Bilisan nyo, saan yung gata?
Ay!
<laughs>
<laughs> Magalit agad.
Saan mga kabisig? As you can see, nakikita nyo naman kung ang, anong mayroon dito is tinatapahan na po tayo ng sobrang lakas ng apoy nila, di ba?
Yes, ba? Pwede po siyang tapahan ngayong araw.
Inudahan mo na naman ako, inudahan mo na naman ako.
<laughs> Joke lang.
So mga kabisig, dahil, dahil ready na po ang apoy, so pwede na po tayo isa, isa, isa lang si Inday Coca.
Yun na. Yes. Ay! Hindi pa ako ano. Ay. Gabi siya, hindi naman ako dito.
Halika na!
Ayan, ito ba, init na lang dalawa kami luluto dito.
Yan, kayo
Ay, init
Ngayon.
mabukuog.
Ah,
eh! Grabe.
Kumain na nga kayo yan.
init dito.
Maluto
Yan pala guys.
Meron tayo, meron tayong challenge dahil.
Ay, yun pala yung challenge na yun, sir, mamaya. Kung mag, ano, wala dito sila Kanguso Vlog. Sila yung sasalang natin. Ipalit natin sa Linotlot. Meron ta siyang Kanguso Vlog.
Yes!
Nagasalita kayo, nakuha po kayo no?
Bye-bye, ito dito.
Guys, challenge natin
<laughs> Ay, ayoko guys kasi masyadong mainit. Maluluto na ako.
dahil yung challenge natin, kailangan umakyat ka dito, patong ka pupunta doon.
Diyan ako sa ano?
Ay, barbecue ako. Hindi guys.
So, ayan. So, ayan yung mga kabisig, hintayin po natin to hanggang sa maisa lang po nila ang kanilang mga niluto yung mga kabisig, di ba? Yan, ang sipag po ni Kuya na siya po yung nag-ano ng apoy dyan para lalong lumiyab si Inday Coca.
Ay, lumiyab ba?
So, ayan. So, ito na po natin lahat. Tapos na po itong gawin lahat-lahat na to. So, isasala na lang po ito sa uh, mainit na apoy yun. So, kasi So ayan mga makabisig, um, dahil uh, marami na rin po sila na prepare, marami na rin po sila luto ngayong um, lutlot na tinatawag, ang traditional na kakanin dito sa amin sa um, what they call that?
Kuya, anong pangalan mo? Ronel po, Ronel Amlon. Sige, walang ano man po. Bye-bye.
Sitio Raang, ang uh, sa Aparang.
Para, para.
So ayan. So nandito si Uncle ngayon. So tatanungin natin siya mga kabisig dahil si Uncle po ay siya yung um, Video, uh, tawag dito sa kanila.
Siya magdadasal daw.
Ah, siya yung parang magdadasal sa niluto lang uh, pagkain na to. Then siya rin parang siya rin ang nakakaalam na kung paano uh, gawin at kung paano yung malalaman natin kung luto na ba o hindi pa yung yung pagkain na ito, yung ang lutlot na tinatawag. So uncle, paano ba yung malalaman natin, uncle, kung paano siya kung luto na yung lutlot na, na sinasabi natin?
Pag itong tanungin ninyo, pag luto na, bukas ng buho, kung malambot na, malambot na.
Mm-mm.
Kung matigas pa yung bigas, hindi pa. Kaya ganun.
Ayun. So merong si may si uncle po, meron siyang taster na para malaman natin kung luto na ba yung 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 lutlot na tinatawag. Pag tinusok natin ng stick na to at may sumasama mga kabisig ay hilaw pa siya. Pero pag tinusok natin na wala na sumasama rin sa stick na to mga kabisig at malambot na sa mga kabisig ay luto na. So ayan mga kabisig. So ito, uncle. So ayan mga kabisig, dahil aabutin po sila ng maghapon dahil sa sobrang dami pa pong lulutuin, ayan. Diba? So hindi po natin sila maabutan na sa kanilang paghahanda mamaya. So mga kabisig, sobrang na-amaze ako sa mga ginagawa ng ating mga kapatid na katutubo dito ngayon. Sobrang, alam mo yun, sobrang napaka-modern na panahon natin ngayon, pero hindi pa rin po nila nakalimutan ang kanilang mga traditional way na pagluluto, pag-prepare ng kanilang mga pagkain dito sa kanila, sa
Wala na magmotor. Dapat kasi mas
Eh.
kanilang sitio, sa kanilang village mga kabisig.
Kelapa nga tiga pelan.
So sobrang, di ba, alam mo sa panahon ngayon, sa mga kabataan ngayon, hindi na, hindi na alam yung mga
Kami na Ay, tulay mo na kay Mala.
Kita ninyo?
yung mga dat sinaunang
Wait,
Mungko lang.
um, tradition na ginagawa, di ba, mga ganun.
Tradisyon.
So ngayon, ito, ngayon kahit kami mga kabisig, first time pa rin namin makita yung uh, yung ganitong pagka-prepare ng mga pagkain mga kabisig, kasi siyempre tayo yung mga uh, mga millennial na, di ba? So kaya pumunta kami dito para at least hindi lang po kami mismo ang makakita nung kung paano gawin yung traditional food na ginagawa nila. So pati kayo lahat ng ating mga uh, solid supporters is nakikita, makikita nyo rin kung paano yung paggagawa nila
Tangan na niyo.
Ay, ay, oo, yan.
ng mga ano, mga kabisig.
Ayusin niyo lang.
So ayan mga kabisig, thank you so much sa lahat.
Kaya na makaan.
So ayan, sa mga kabisig tayo magpapaalam. Siyempre thank you, thank you so much sa lahat ng ating mga solid supporters, di ba?
Kaya ko yung pagka maginumat taga sisir.
So sa mga suporta nyo, sobrang thankful kami na andyan kayo para sa amin na.
Kita mati. Kita ba?
Siyempre sa Team Kabisig, ayan mga kabisig, please uh, don't forget to subscribe sa lahat ng mga Team Kabisig.
Ito kasi kayo minuto mo kasi para ano, kasi naman ulit kayo nga.
Um, sa lahat ng mga Team Kabisig, ayan, maraming maraming salamat. Dito lang po ang ating vlog. Kung bago lang po kayo sa aming kanya-kanyang YouTube channel, by the way, I'm Ajie Tajala.
And I'm Calix Musbahar.
And don't forget to subscribe na po kayo sa Team Kabisig, sa Latats, kila Mami Japel, kay Jera Mablon, kay Calix na Musbahar, Ajie Tajala, Kanguso, and Sir Sam De La Sala, and John Art Serna, and Berto Absada, at kay Pau Kasilan.
Subscribe! Musbahar.
So ayan, thank you, thank you so much. God bless and bye-bye!
Shout out Sir Pao Kasila.